Uh, nakaka-proud. Ubingguar, Jimwell Gabani. Yung pangalan natin mga guys nandito. Tsaka yung tsapa natin bilang security guard. Tsaka pito. May pito tayo.
Traffic.
Pito ba?
Sa mga panahon ngang ito mga guys ay sa wakas ay unti-unti na kaming nagkakaroon ng pag-asa na maging security guard. Ang ating pangarap na maging security guard ay unti-unti nang natutupad. Dahil nga sa hirap ng aming training, medyo mahirap. Hindi naman ga- gaanong mahirap, medyo mahirap lang. Siyempre, medyo matagal-tagal. Kaya nga nung binigyan kami ng mga kagamitan ng isang security ay mas lalo kaming nabuhayan at mas lalong nagsumikap na mag-training hanggang sa matapos ito. Sa panahon ng ito ay binibigyan na nga kami ng aming agency ng mga uniform para mag-report na at para interviewin na sa susunod na araw sa panahong ito mga guys. At actually, pagkatapos ng interview ay ipoposting na nga kami sa lugar na kung saan doon kami magjo-duty or mag-O J T lang muna. Hindi nga po pala basta-basta yung pag-O J T namin at pagpunta sa lugar na yon dahil nung napunta kami sa lugar na yon ay ilang araw din na ang aming inintay at ang aming tiniis bago kami maka-O J T dahil marami pang marami pa kaming ginawa, nag-medical pa, naghanap pa ng bahay at marami pang ibang mga guys. So ngayon nga muna ay papakita ko sa inyo ang mga uniform or mga kagam-, kagam-, mga kagamitan ng security na binigay sa amin. So let's go mga guys.
Natin. Meron tayo dito batuta. Pag may mano, matigas-tigas it ulo. Bato tayo natin. Tapos, ito yung lagayan ng ano, baril ba? Tsaka mga kagamitan. Yung iba pa. Tapos, ang ating pants, size thirty. Yung pantalon natin,
thirty mo size.
twenty-nine, pero gin thirty ko.
Parehas git.
Tapos, flashlight. Flashlight tayo dito, mga guys. Tapos, itong pangtaas, uniform. Tapos, meron tayo dito necktie. Dito mga guys. Tapos, first aid kit. May first aid kit. Tapos, ano tawag niya? Higot na la.
Cooler ata yan.
Dito, nandito to. Tapos mayroon, lapit ka pa dito. Meron tayong security guard, Sosha.
Agency tag. Social.
Mga logo. Tapos, tapos ito padpaw. Mahalaga to yung padpaw. Tsaka yung tsapa natin bilang security guard. Tsaka pito. May pito tayo.
Traffic.
Pito ba? Tsaka hairpin. Security guard. Tsaka itong, ewan ko kung ano to.
Hairpin ba yun?
Basta yan yan.
Collar.
Collar?
Collar.
Collar.
Dito.
Tsaka nakaka-proud. Obinguar, Jimwell Gabani. Yung pangalan natin mga guys nandito. Tsaka itong belt. Dito, dito yan guys nilalagay.
Sinturon.
Ito na yun.
Ayan, ayan.
Oo. Tsaka sapatos natin mga guys.
Medyas.
Medyas wala, sa akin na yun. Bibili na lang ako ng uh, medyas natin.
Hmm. Black sauce lang naman yan. Okay na.
Yan mga guys, yung ano natin, video na dito. Yan yung mga kagamitan natin lahat bilang security guard. Ano ba? Ayan. Yung mga guys, saan ko an? Ano? Fold, for, foldable.
Wala lang baril.
Wala.
Okay na. Cut ko na ah.
Ano yun eh? Yan mga guys, oh. Yung batota natin, humahaba. Lumiliit, saka humahaba.
Yawan. Okay na. Thank you for watching.
Lain.
Ikaw? Wala.
Okay pa rin.
<laughs>